Sa katahimikan ng gabi, isang malamig na hangin ang dumaan sa balat ni Mara habang siya'y nakatayo sa harap ng malaking simbahan sa bayan ng San Felipe. Ang liwanag ng buwan ay tumatama sa makintab na marmol ng altar at ang mga bintanang salamin ng simbahan ay tila nagliliwanag sa sariling liwanag. Nakasuot si Mara ng mahabang berdeng gown, bagay na kulay sa kanyang maputing balat at mahabang buhok na tila alon sa dilim. Siya ang bridesmaid sa kasal ng kanyang dating nobyo na si Daniel. Hindi niya alam kung bakit niya tinanggap ang imbitasyon. Ngunit narito siya, hindi para sa kasal, kundi para sa mga sagot sa mga tanong na matagal nang bumabagabag sa kanya. Ang lalim ng kanyang iniisip ay biglang naputol nang marinig niya ang tunog ng kampana ng simbahan. Tumigil siya at napansin ang kakaibang katahimikan. Wala siyang marinig kundi ang mahinang pag-ugong ng hangin at ang sariling tibok ng kanyang puso. Habang papasok siya sa simbahan, ang bawat hakbang niya ay lumilikha ng tunog sa ilalim ng kanyang mga sapatos. Ang sahig ng simbahan ay tila masyadong makinis at ang bawat hakbang niya ay tila sumasalamin sa katahimikan ng paligid. Napatingin siya sa altar at tila may anino siyang nakita sa gilid nito. Napakurap siya ngunit wala namang tao. Inilibot niya ang kanyang paningin ngunit wala pa ring ibang tao sa loob. Wala ni isa man sa mga bisitang dapat naroroon para sa kasal. Nang may marinig siyang mahinang bulong mula sa likod ng simbahan, napalingon siya. Isang babaeng nakaputi ang nakatayo sa malayo, nakayuko at tila nagdarasal. Hindi maipaliwanag ni Mara kung bakit nanginginig ang kanyang mga tuhod sa presensya ng babae. Nilapitan niya ito, ngunit habang papalapit siya, unti-unting nawala ang babae sa kanyang paningin, hanggang sa ang lugar kung saan ito nakatayo ay naging walang laman. Nagpatuloy si Mara sa paglalakad papunta sa harap ng simbahan. Habang papalapit siya sa altar, napansin niya ang isang kakaibang amoy. Mabaho, parang pinaghalong dugo at bulok na karne. Lumingon-lingon siya, ngunit wala siyang makitang pinagmumulan ng amoy. Sa likod ng altar, napansin niyang may isang maliit na pintuang gawa sa kahoy. Dahan-dahan niyang binuksan ito. Ang pinto ay nagbigay daan sa isang makitid na hagdan pababa. Ang bawat hakbang niya ay tila mas malalim ang tunog.
Parang may lumulutang na eko sa ilalim ng lupa. Sa dulo ng hagdan ay isang maliit na kwarto na tila isang lumang silid para sa mga gamit ng simbahan. May mga lumang kandila at sirang imahen ng mga santo na tila nakatingin sa kanya. Ngunit may isang bagay na nakatawag ng kanyang pansin. Sa gitna ng silid ay may isang mesa na may nakalagay na punit-punit na larawan. Napansin niya ang larawan ni Daniel at ng kanyang magiging asawa. Ngunit ang mas nakakatakot ay ang nakasulat sa likod ng larawan. Huwag mong ituloy ang kasal. Biglang nagdilim ang paligid at naramdaman niyang may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Napalingon siya ngunit wala siyang nakita. Nang bumalik ang liwanag mula sa iilang kandilang naiwan sa silid, napansin niyang ang larawan ay wala na sa mesa. Sa halip, may dugo na ngayon sa gitna ng mesa na tila may sumulat ng isang salita. Tumakbo. Naramdaman ni Mara ang malamig na hangin na tila humahaplos sa kanyang batok. Bigla niyang narinig ang mahinang halakhak na nagmumula sa kung saan. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Ang halakhak ay unti-unting lumakas hanggang sa naramdaman niyang parang may aninong dumaan sa harap niya. Hindi siya makagalaw. Ang kanyang mga mata ay nakapako sa isang sulok ng silid kung saan tila may dalawang pulang mata na nakatingin sa kanya. Sa isang iglap, naramdaman niyang may matalim na bagay na dumapo sa kanyang braso. Napasigaw siya sa sakit, ngunit walang tunog na lumabas sa kanyang bibig. Napatakbo siya paakyat ng hagdan, ngunit habang tumatakbo siya, ang bawat hakbang niya ay tila napakabagal. Ang tunog ng kanyang sapatos sa kahoy na sahig ay masyadong malakas at parang sumisigaw sa katahimikan. Pagdating niya sa itaas, ang simbahan ay tila nagbago. Ang altar ay puno ng dugo at ang mga upuan ay punong-puno ng mga itim na bulaklak. Ang pintuan ng simbahan ay sarado at hindi niya ito mabuksan kahit anong gawin niya. Napatingin siya sa harap at naroon si Daniel, nakasuot ng barong Tagalog. Ngunit ang kanyang mukha ay maputla at ang kanyang mga mata ay tila walang buhay. "Bakit ka narito, Mara?" Tanong ni Daniel. Ngunit ang kanyang boses ay parang galing sa ilalim ng lupa. Ang kanyang ngiti ay malamig at ang kanyang katawan ay tila hindi gumagalaw ng tama. Ang paligid ay napuno ng kakaibang halimuyak at ang hangin ay naging mas mabigat Hindi na makagalaw si Mara. Ang kanyang mga mata ay nanatiling nakatuon sa dati niyang nobyo. Ngunit habang patuloy niyang tinitingnan si Daniel, napansin niyang may kakaibang nangyayari. Unti-unti siyang nagbabago. Ang kanyang balat ay tila natutuklap at ang kanyang katawan ay unti-unting naging isang nilalang na hindi na tao. Ang mga ilaw sa simbahan ay unti-unting namatay. Ang halakhak na kanina pa naririnig ni Mara ay muling bumalik. Ngunit ngayon ay napapalibutan siya ng boses mula sa lahat ng dako. Nanginginig na siya sa takot. Hindi alam kung saan pupunta o kung paano makakatakas. Ang huling bagay na nakita niya ay ang malalaking pakpak na bumalot sa kanya. At ang kanyang sigaw ay tuluyang nawala sa dilim. Pagkatapos balutin ng kadiliman si Mara, nagising siyang nakahandusay sa malamig na sahig. Ang paligid ay tahimik, ngunit hindi niya mawari kung nasaan siya. Nang kanyang buksan ang mga mata, napansin niyang ang simbahan ay nagbago muli. Ang mga dingding ay may basag-basag na salamin at ang kisame ay punong-puno ng mga malalaking bitak na tila ito'y matagal nang pinabayaan. Ang mga ilaw ng kandila ay mahina, halos hindi makapagbigay liwanag sa madilim na kapaligiran. Tumayo siya nang nanginginig ang mga tuhod. Ang paligid ay puno ng alingasaw ng kahalintulad ng nasusunog na kahoy, na may halong amoy ng nabubulok na laman. Ang kanyang damit ay puno ng alikabok at tila nabasa ng dugo, ngunit hindi niya mawari kung saan nanggaling iyon. Hinawakan niya ang kanyang braso kung saan naramdaman niya ang sakit kanina. At doon niya napansin ang malalim na hiwa na tila may mga kuko ang gumawa. Sinubukan niyang pigilin ang kanyang paghinga, ngunit hindi maalis ang kaba sa kanyang dibdib. Habang dahan-dahang nililibot ng kanyang mga mata ang paligid, may narinig siyang mahinang yabag mula sa likod. Huminto siya sa paggalaw, ngunit ang yabag ay patuloy na lumalapit. Hindi niya magawang lumingon. Tila may mabigat na bagay na pumipigil sa kanya. Sa gilid ng kanyang paningin, may nakita siyang gumagalaw. Isang anino ang dahan-dahang sumusulyap mula sa pinto ng silid kung saan siya nanggaling. Ang anino ay tila hindi pangkaraniwan. Ang hugis nito ay parang tao, ngunit may mahahabang braso at matutulis na kuko na kumakapit sa gilid ng pinto.
Biglang tumigil ang yabag. Ngunit ramdam ni Mara ang presensya ng anino na tila nakatingin sa kanya. Sinusuri ang bawat galaw niya. Napapikit siya ng mariin, umaasang magising na lamang mula sa bangungot na ito. Ngunit nang muli niyang idilat ang mga mata, ang anino ay mas malapit na ngayon sa kanya. "Sinabi ko sa'yo, tumakbo ka." Isang malamig na boses ang bulong sa kanyang tainga. Napalingon siya ng mabilis, ngunit wala siyang nakita. Ang kanyang mga mata ay napuno ng luha at ang takot ay nagsimulang bumalot sa kanya ng mas malalim. Napansin niyang ang bawat pintuan ng simbahan ay tila nagsarado ng kusa. Ang mga kahoy na pinto ay bumagsak ng malakas, nag-iiwan ng nakakabinging tunog na nag-eko sa paligid. Nagsimula siyang maglakad, dahan-dahan, patungo sa altar kung saan niya unang nakita si Daniel. Ngunit ang altar ay wala na. Sa halip, may isang malaking itim na trono na nakalagay sa gitna ng simbahan. Sa ibabaw nito ay isang kakaibang nilalang, kalahating tao, kalahating hayop, na may malalaking pulang mata na kumikislap sa dilim. Ang nilalang ay nakaupo ng payapa, ngunit ang presensya nito ay tila bumibigat sa bawat segundo. Tila pinapanood siya ng nilalang, hinihintay ang kanyang susunod na hakbang. Sa gitna ng kanyang pagkataranta, may narinig siyang mahihinang tinig. "Mara!" Ang boses ay pamilyar. Napalingon siya at nakita niya si Daniel, nakatayo sa malayo, tila isang anino lamang sa dulo ng simbahan. Ang kanyang mga mata ay malamlam, ngunit ang kanyang katawan ay hindi gumagalaw. Pilit na lumalapit si Mara sa kanya, ngunit sa bawat hakbang, ang distansya nila ay tila mas lumalayo. Sa kabila ng kanyang pagtakbo, parang hindi nauubos ang layo ng pagitan nila. Ang paligid ay unti-unting nagbago muli. Ang mga dingding ng simbahan ay nagsimulang bumagsak at ang mga kandila ay unti-unting namatay. Ang lupa ay tila lumalambot, parang may mga kamay na bumalot sa kanyang mga paa, pinipigilan siyang gumalaw. Nagsimula siyang sumigaw, ngunit ang kanyang boses ay hindi marinig. Ang paligid ay napuno ng mga halakhak na hindi niya matukoy kung saan nagmumula. Nang biglang tumigil ang lahat, napansin niyang siya na lamang mag-isa sa gitna ng kadiliman. Walang simbahan, walang kandila, walang trono, at walang Daniel. Ang katahimikan ay mas nakakatakot kaysa sa kahit anong naramdaman niya kanina. Hanggang sa isang malamig na kamay ang muling humawak sa kanyang balikat. Napalingon siya at naroon ang nilalang na may malalaking pulang mata, nakangiti na may mahahabang pangil na tumutulo ng dugo. Walang oras para makatakbo. Ang huling bagay na narinig niya ay ang mahinang bulong sa kanyang tenga. Ikaw ang sunod.